Hello everyone, good morning. So today is manguha mi kahoy dinhi sa amoang balay sa likod, as you can see. So, ang weather dito is kanang hangin and sobrang init dahil summer and sobrang lakas din ng hangin. So ayan guys, ito yung kasama ko ngayon. Come here! Ito yung pamangkin ko.
Oh.
Say hi to my vlog. O, diba?
Hi!
So, siya ang kasama ko ngayon na manguha ng kahoy kasi maraming kahoy dito ngayon kasi summer. And wala naman kaming panggatong kaya kukuha kami ngayon ng kahoy. Kahit anong kahoy lang, basta ano, magagamit na gawing panggatong. So, okay na yun. So, kagaya ng nandun, oh. So, ayan guys, ito yung lugar sa likod ng bahay namin. As you can see naman, sobrang ano, peaceful. Malamig ang hangin dito kasi malakas ang hangin. At saka doon, ito yung anong tawag dito, garden to dati ng maraming mga gulay. Pero ngayon is wala na siya kasi namamatay na yung mga gulay kasi summer na and wala nang ulan. So ayan, wala ka nang makikitang mga tanim dahil yan sa sobrang init ng panahon kaya namamatay yung mga halaman. So ngayon is summer, maraming kahoy, no? Na pwede nating gamitin na panggatong. Kasi dito sa probinsya is, yung mga tao kasi dito is hindi gumagamit na masyado ng stove. Kaya may mga panggatong na lang ang ginagamit namin sa tuwing kami ay nagluluto. So ayan guys, ito yung garden dati. So hindi po ito garden ko, hindi po ito garden namin. Ito yung garden ng kapitbahay namin. As you can see, wala ka na makikita kahit isang tanim. Although may tanim na ano, papaya, pero hindi na siya ano, lumalago yung kanyang dahon kasi nga walang ulan, as you can see. At saka dito, meron din silang malunggay. Yung nag-iisang malunggay, oh. So ayan. So ngayon is kukuha na kami ng mga panggatong. Ano nga, wala na kaming panggatong sa bahay namin, kaya kukuha kami ngayon dito. So, simulan na natin. So ayan guys, ito yung kukunin namin. Kagaya ganito.
Sa sako. Nasa nagpasa ko sa sako.
Get the sack, get the sack. So ayun yung sako na gagamitin namin. Ito yung gagamitin namin.
Agay!
So ito yung pamangkin ko, siya yung kasama ko na kukuha ng mga kahoy na gawing panggatong. O, isulod. Come here, kainit.
Oh.
So, ilagay natin yan dito. So, ayan. Kuhaan ng ini o kani, kani.
Eh, ambe.
So, ito guys, kagaya nito, pwede itong gawing panggatong. So, ganyan. So, get that one. And also here. Di ba? So, ilagay natin yan sa sako.
Unsa man ni?
So, ayan. So, tingnan niyo to guys. O, ito yung shell ng buko. Pwede itong panggawing panggatong. So, ayan, ilagay natin.
Butang.
Diyan.
Pamulong pa dira og lain. Kita ko sa aking mga mata.
Oh, that one, that one. Get that one. Kato, kato.
Ulit. Aray, ah, ah.
Kana, kana.
This one anyway.
Oh, careful, careful. Okay, that one.
Ay. Ah.
Isulod.
Agay.
Careful.
Naigo na lang. Ilab.
So, ayan guys, meron na kami nakuha dito ng mga panggatong. O, ayan, mga kahoy. So, ayan. So, meron na kaming magagamit sa tuwing magluluto kami ng pagkain. So, kukuha pa kami ng medyo marami-rami kasi marami ditong mga kahoy, no? So, ayan, sobrang daming ano, pwedeng gawing panggatong.
Ah!
So, that is normal here in our province, lalo na sa probinsya ka nanirahan, sobrang dami talagang ano, hindi ka talaga magpoproblema sa mga panggatong kasi sobrang daming kahoy dito guys, oh. And then yung bundok doon is nakalbo na siya dahil nga is summer na, namamatay yung mga kahoy, yung mga halaman, yung mga gulay. So that's why nakakalbo na siya. Oh, kawawa naman. So dito may mga saging. So kunin mo na yun.
Dala ng dira.
Kukunin natin to kasi sayang to. Pag umulan, hindi na to pwedeng gamitin na panggatong kasi mababasa na siya sa ulan kapag umuulan. So kukunin natin. Sayang naman, di ba?
Dakag na sa punso. Nuno.
Open, open the sack.
Ah! Hindi apa ko'y nakuha na jud. Hindi mo sa kinaiyahan.
So ayan guys, ito.
Hala! Jen!
Ito yung mga panggatong na...
Jen!
So ayan guys, ito yung mga nakuha naming panggatong, o diba?
Naapa na.
Sobrang dami namin nakuhang panggatong. O, ayan. So ngayon is uuwi na kami sa bahay namin kasi mainit na, no? And hindi din maganda kapag nagpabilad ka sa araw ng mga ilang oras kasi sobrang init na talaga dito sa probinsya namin.
Ako'y nakitaan!
So ayan guys, uuwi na kami sa bahay namin.
Ah!
<laughs> So ayan guys, bitbit na ng pamangkin ko yung mga kahoy. Tapos uwi na kami sa bahay namin. Kasi sobrang init na ng kuan panahon. Kaya uwi na kami kasi mag-aalas diyes na ng ano, tanghali. At hindi din maganda kapag sobrang bilad ka sa araw. Dahil mahirap na pag ma-sunburn.
<laughs>
Sobrang init ng panahon.
Umagang gawain.
Uwi na kami sa bahay. So ayan guys, nakarating na ako sa bahay namin. So ayan yung bahay namin. So ito yung kahoy. Tapos iniwan ako ng pamangkin ko, kaya ako na lang mag-isa ang ano, nakauwi dito sa bahay. Tapos ang bigat ng ano, ang bigat ng ng kahoy. Sobrang bigat, iniwan ako ng pamangkin ko. So ayan guys, ito na yung kahoy na mga nakuha namin. So ayan. Ilalagay ko lang yan siya dyan. So ito yung bahay namin.